Kaya lang problema, nakaawa naman talaga ang babae pagka ganito. No? Kaya kayo ha, huwag niyong awayin yung mga asa-asawa niyo ha. Talaga kayo. Kasi ayaw ko talagang ano, ayaw ko nang nadadamay. Gusto ko tumulong lang. Pero pag ganyan problema, exit talaga ako. Tatawag ako kung hindi, kung ano, kuya, tatawag ako. Kung hindi sila magkasundo or pag may problema pa, yun na, tatawag na tayo kay Captain Boy. nine thirty na po ng gabi at uh, natapos po yung uh, blatter na ginawa ni Daddy Frankie dito sa aming barangay. At uh, eto, kasa- narinig nyo naman mga kababayan, bago kami matapos ay dumating naman yung asawa ni Poie. Oh, yan. At, yan yung tricycle nyo?
Opo.
Hmm. Bakit ang sabi ni Poie sa akin, nagsiselos ka daw? Totoo ba yon? Ano sabi ng nanay mo?
Na dito po siya pupunta.
Kuya, iwasan natin yung selos, ha?
Opo.
Magtiwala ka sa asawa mo. Ha?
Opo.
Napakabait ng asawa mo. Pakitawag si Poie, no? Hindi natin to pakakawalan. Ano yun, Poie? Nandoon yung asawa mo. Pinakamaganda dyan, sabi ni Boss J B kasi nandoon daw, gusto raw makausap. Sa tingin mo, ah, makikipag-usap kaya ng maayos sa akin? Hindi ko alam kung anong attitude ng asawa mo eh. Pasensya ka na ha. Sa nangyaring ito, kailangan ko na rin talagang usisahin siya. No?
Makikipag-usap naman po siguro siya ng maayos, Daddy Frankie, kasi ano po yung alam ko po yung ugali niya, Daddy Frankie, yung 'pag kinausap po siya ta's pinaliwanagan, siguro po ano po maintindihan niya rin po kung kayo po yung opo.
Hmm. Mm. Ah, pag ibang tao mga ipag-usap sa kanya.
Opo, maintindihan.
Pero pag ikaw, kayong dalawa,
Po, hindi po kasi siya umiimik, Daddy Frankie.
bakit? Ano bang attitude ng asawa mo?
Tapos ano
Painumin mo ng kumbant, ay Combantrin? Vitamins para lumakas yung ano, no? Kasi mahirap yung ganyan. Ako ang naawa sa'yo. Ha? Mga anak nyo, yung kalusugan mo. Ang pinaka-problema talaga dyan, pag hindi nyo napagamot yan, hindi napagapan, pag nabulag ka na, mas kawawa ang sitwasyon mo kung laging ganyan siya. Ay, ingat.
Oh, yan. At, yan yung tricycle nyo?
Opo, yan.
Hmm. Ay, kasama pa anak nyo. Bata, may kasama bata. O sige, dito na lang. Off mo muna yung ano. So, diyan ka lang muna ha. Yan, buksan nyo na lang yan. Kakausapin ko lang. Magandang gabi, sir.
Magandang gabi din, Daddy Frankie.
Napasugod ka.
Naglayas po kasi si Poie kami.
Oo. Tapos kasama pa anak nyo.
Kasi nung
Ano ba nangyari sa inyo? Nag-away, inaway mo daw siya. Nag-away daw kayo.
nag-away po kami kanina.
Dito ka, pasok ka. Puka dito. Tulog na yung anak mo. Ilan? Naku. Okay na dyan? Ba't nag-away kayo ng asawa mo?
Opo.
So, bakit ka nagpunta dito? Nag-away kayo?
Kasi sabi po ng nanay ko, dito po siya pupunta.
Oo. So, ano ang pinaka purpose mo? Bakit ka nagpunta sa akin?
Siguro po, kaya po kami nag-away dahil po po doon sa ginawa ko noon. Kaya hihingi po ko ng tawad sa Team Daddy, Pa- Daddy Frankie, tapos sa inyo po, Daddy Frankie. Hihingi po ko ng sorry.
Ano bang ginawa mo kasi?
Kasi po kanina, nadatnan ko po ang Team Daddy Frankie.
Oo.
Doon po, nag-away po kami. Sabi ko kasi, sabi ko kasi kanina, huwag na po silang pu- pumunta ang Team Daddy Frankie.
Nag-away kayo. Mm-mm.
Kaya po yun, pinag-awayan po namin. Kaya po siya nag
So, ayaw, okay. Naintindihan kita, sir. Ha? Ano pangalan mo?
David po.
David. Sir David, kilala mo naman ako.
Opo.
Napapanood mo ako or nababalitaan mo ng pangalang Daddy Frankie.
Opo.
Alam mo rin yung simula, bakit kami nakarating doon sa bahay nyo.
Opo.
Na nagpunta dito una yung asawa mo para humingi ng tulong. After ng mga ilang araw, kaya kami napunta doon.
Dahil humihingi nga sila ng tulong regarding doon sa sakit ng asawa mo. Alam mo rin ba yung sakit ng asawa mo?
Opo, alam ko po.
Ano, ano sakit ng asawa mo?
Yun po, yung naduduling po siya. Minsan po, yung isang gabi po, hindi po siya makatulog, umiiyak po siya.
Naduduling na siya.
Opo. Kaya ayaw po niyang ano, mabulag.
Ayaw niyang mabulag.
Kaya pumunta po siya rito sa inyo para siya po, kayo po ang makatulong sa kanya dahil walang-wala po kami talaga.
Mm. Oh, alam mo pala, bakit ang sabi ni Poye sa akin, nagsiselos ka daw. Totoo ba yon?
Kasi po nakainom po ako nun.
Ah, nakainom ka noon.
Opo. Kaya ganun po yung inasta ko nung andun po kayo, hindi ko po masyadong kilala, kaya ganun po, nagalit po ako.
Oo.
Kaya humingi po ako ng sorry kay Daddy Frankie.
Hmm. Okay. Mabuti naman kung ganun ang naisip mo. Sigurado ka ba? Seryoso ka ba na pumunta dito para maghingi ng dispensa?
Opo, seryosong seryoso po para makumbinsi ko po yung asawa ko na uuwi po sa amin.
Oo. Eh paano yan? Umuwi na yung asawa mo. Iiwanan na kayo.
Kawawa po yung anak namin kung u- kukumbinsin ko na po siya sa bahay nila kung doon po siya umuwi.
Pag hindi siya uuwi, kawawa yung anak nyo. Tama?
Opo.
Perfect. Totoo yun. Kaya lagi mong iisipin, ha? Yung mga anak nyo. At saka isipin mo kung paano gumaling yung asawa mo. Ha?
Tama po.
Huwag kang magsiselos kung sino yung tutulong sa asawa mo. Ha?
Opo.
Lalong-lalo na sa akin or kahit sino.
Opo.
Huwag basta-basta magsiselos. May asawa ako, may pamilya din ako.
Opo, alam ko po yun. Napapanood ko po rin po yung asawa niya.
Ay, yun pala eh. O yun pala eh. Bakit ka nagselos?
Yun nga po, nakainom po, dala po ng pagod siguro nun. Kaya po ako nagalit.
Ah,
Kaya sorry po talaga, Daddy Frankie.
okay. Kasi tignan mo, ang liit-liit pa ng anak mo. Alam mo, pagdating ng asawa mo dito, awang-awa ako kanina. Bakit ka mo?
Bakit po?
Umuulan. Basa siya, lumusob siya dito.
Kaya nga po ako nag-aalala dahil ganito po yung panahon, umuulan. Alam ko po na mababasa siya.
Oh.
Kasi yun po ang sabi sa akin ng nanay ko.
Nanay mo.
Opo.
Ano sabi ng nanay mo?
Na dito po siya pupunta.
Kaya sinundan mo dito.
Opo.
Ilang taon ka na ba, kuya?
thirty-seven po.
thirty-seven ka.
Opo.
Yung asawa si Poy,
twenty-nine po.
ah, twenty-nine.
So, pag babalikan namin si Poie doon, pag-uusapin ko kayo, hindi mo na siya awayin.
Opo. Hindi ko na po siya aawayin kahit kailan.
Promise mo yan?
Opo, promise po, Daddy Frankie.
Alam mo, nag, bago ko siya hinatid, nagpa-blatter ako para walang problema. Tapos nung tumawag si Boss J B na nandito ka nga, ang usapan namin, kasi sabi ni Boss J B, pumunta ka daw dito para maghingi ng sorry.
Opo, ganun po. Kasi narinig ko po si Boss J.
Oh, so ang usapan namin, kung hindi ko kayo mapag-ayos, kung mag-aaway pa kayo, tatawag ako sa barangay nyo mismo, yung kapitan ninyo, papupuntahin namin dito. Kung hindi kayo mag-ayos. So, hindi ko na, hindi na ako tatawag sa barangay nyo.
Hindi na po, ayusin namin lahat.
Aayusin nyo na.
Opo, kami-kami po.
Very good. Kuya, iwasan natin yung selos, ha?
Opo.
Magtiwala ka sa asawa mo. Ha?
Opo.
Napakabait ng asawa mo. Wala kaming <clears throat> ibang hangad, wala kaming intention na kung ano-ano man. Kung nanonood ka kay Daddy Frankie, marami na kaming natulungan. Mga bata, dalaga, kahit isa, wala kaming pinakialaman or what dahil ang layunin lang namin, makatulong lang. Ha? Kaya huwag kang mag-isip.
Opo.
Sa totoo lang, nung unang-una kong punta doon, nung dinala ko yung asawa mo, hinahanap kita, gusto ko ikaw ang sasama sa kanya.
Kasi po, lagi po kung nasa trabaho, hindi po ako maka-day off. Isa lang po ang day off ko sa Miyerkules lang po. Kaya yun ang sinasabi ko sa asawa ko.
Oo.
Kaya sabihin mo na lang kung sasamahan ka ni Daddy Frankie.
Oo. Ah, so ibig sabihin, pabor ka naman, pumapayag ka naman na ipagamot ng Team Daddy Frankie.
Opo, Daddy Frankie.
Eh, ba't nagsilos ka kaagad? Kilala mo na pala ako.
Dalang po siguro ng ano, nagkamali siguro po yung isip ko.
Nagkamali yung isip mo.
Opo.
So ngayon, hindi ka nagkamali na magpunta dito.
Opo, hindi po ako nagkakamali. Na pumunta po ako rito, hingi po sa inyo ng tulong para
Ano yun nandito sa ano mo?
masakit po ulo ko kanina po.
Baka masakit ang ulo mo, kakaisip, pag-aaway nyo.
Hindi, hindi po.
Hindi naman.
Opo, kasi kulang po ako ng dugo.
Kulang ka ng dugo.
Opo. Kaya nag
Ano bang dugo idadagdag sa'yo para tumino? Ha?
sa tulog lang po ito.
Ah, sa tulog lang.
Opo.
O sige, salamat kung ganun ha.
Opo, Daddy Frankie.
Ah, alam mo, kinabahan talaga ako.
Tsaka, sorry talaga po talaga.
Ayaw ko na... Okay, very good. Ayaw ko nang may problema ha.
Opo.
Gusto ko lang makatulong.
So paano yan? Susunduin natin si Poie?
Sige po, Daddy Frankie.
Hindi na kayo mag-aaway.
Hindi na po.
Alam mo, maraming nagagalit sa'yo ng mga viewers sa pagsus- pagsiselos mo. No? Kaya wag mo nang ulitin yun, ha?
Opo, Daddy Frankie.
Sige, ma maiintindihan ka naman ng mga tao. Lahat naman tayo nagkakamali. Okay?
Opo.
Pasensya ka na rin sa amin. Pasensya ka na kung hindi mo nagustuhan yung pasasalamat ng asawa mo, pero diretsahin kita. Ako, marami talagang mga ganyan, yayakap sa akin dahil sa pasasalamat nila. Pero even one time, hindi namin binigyan ng kahulugan yan. Matanda na ako, bro. Ha?
Opo, Daddy Frankie.
<coughs> Huwag mo mamasamain, bro. May tanong ako sa'yo. Ah, ah, nakapag-aral ka rin ba?
Opo.
Hanggang sa ano natapos mo?
Nag-A L S po ako.
Ha?
Nag-A L S.
Ah, nag-A L S ikaw.
Opo.
Sige, tapos dala-dala mo yung anak mo, anong oras na?
Kaya nga inaalala ko po yung panganay namin, di pa nakakainom ng gamot kasi check up niya kanina.
Oh. Oo, oh, tignan mo, isip.
May, may gamot pa siya.
Isipin mo yung pamilya mo lagi, bro, ha? Isipin mo yung mga anak mo, pag nag-away kayo, unang-unang apektado yung anak nyo. Okay?
Opo, Daddy Frankie.
Mabuti na lang, nung dumating ka, patapos pa lang yung blatter. Kaya nandyan pa yung asawa mo. So, hindi mo na siya awayin.
Hindi na po.
Anong gagawin ni Daddy Frankie? Magagalit ako pag mag-away kayo ulit. Ha? Hindi na kayo mag-away.
Hindi na po.
Gaano ba ba kamahal yung asawa mo?
Sobrang kamahal po.
Sobrang kamahal.
Opo. Habang buhay po.
Oo.
Kasi yun po ang sinumpaan ko po sa bago ka po mag, nagkasal sa wish.
Oo.
Yun po ang inano ko sa, sa kanya.
Ah, may sinumpaan.
Sina, opo.
Ano sinumpaan mo?
Habang buhay ko po siyang mamahalin po.
Magsasama?
Habang buhay.
Magkasama sa hirap at ginhawa.
At ginawa po.
Uunawain ang bawat isa. Di ba?
Opo.
Okay. Guys, malalim na ang gabi, kawawa yung anak niya. Pakitawag si Poie, no? Hindi natin to pakakawalan, no? Pakitawag nyo. Hanggat hindi, ano, paupuin. Hindi na kayo mag-aaway, ah?
Opo.
Poie, pasok ka, halika. Tulak mo. Push, push, push. Yan.
O, ayan na. Mag-usap kayo. Sabi niya po, hindi na raw niya aawayin. Nagsusorry na rin siya dahil sa nakainom daw siya noon, bakit siya nagselos? Anong, ano sasabihin mo sa asawa mo?
Sorry. Sorry sa nagawa ko sa'yo kung nagalit man ako kanina. Sana hindi mo na ulitin maglayas dahil kawawa ang anak natin kung wala ka. Hinahanap ka ng bunso natin. Yun na, yun na. Sorry talaga, hindi na tayo mag-aaway kahit kailan.
Pangako mo sa amin yun, ha?
Opo, mangangako po ako kay Daddy Frankie ngayon. Nandito po sila sa harap natin, hindi na kita aawayin kahit kailan. Sana mapatawad mo ko sa ginawa ko. Sa lahat-lahat.
Lagi ka ba nagiinom, kuya?
Hindi po. Minsan lang po ako nakainom nun, yun lang po yung nagalit po ko, yun lang po ako nagalit.
So pag nakainom ka, gagalitin ka, magalit ka, ganon.
Hindi po.
Hindi naman.
Nabigla lang po ako nung pumunta po ako kayo dun.
Ah, nabigla ka lang.
Opo.
So pinakamaganda siguro kuya, sabi mo kulang ka ng dugo, huwag ka nang mag-inom, ha?
Opo.
Priority muna natin yung pamilya natin, ha?
Opo, Daddy Frankie.
Poy, anong masasabi mo? So sorry yung asawa mo.
Salamat kasi naiintindihan mo na yung nangyayari. Di ba sinabi ko naman sa'yo, humihingi lang ako ng tulong sa kanila kasi kahit magtatrabaho tayong dalawa, hindi naman sapat yung, yung kinikita natin para maipagawa yung mga laboratory ko, yung mga kailangan ko, lalo't mahal din yung mga gamot ko. Kasi ayaw ko din mabulag kasi kawawa yung mga anak natin. Mga bata pa sila. Kaya natatakot ako na mabulag. Kaya humingi ako ng tulong kila Daddy Frankie. Diba nung una nasabi ko naman sa'yo na ano, kailangan ng ano, yung kailangan na magawa yung laboratory ko para para mabasa na ng doktor yun. Kaya sana kung ano man yung mga nakikita mo na ginagawa nila, part lang yun ng ano, trabaho nila. Para syempre, matulungan din natin sila.
Kaya nga, kinukumbinsi kita na umuwi na. Kasi sabi niya nanay ko, naglayas ka daw dahil sa pag-aaway natin kanina. Kaya pumunta ako kay Daddy Frankie.
Kaya nga hinahanap na ng panga-, bunso natin, tapos yung panganay hindi pa nakakainom ng gamot. Kaya humingi po talaga ako ng sorry sa'yo, lalong-lalo na kay Daddy Frankie. Kahit, kahit paulit-ulit ako mag-sorry kay Daddy Frankie, gagawin ko yun.
Kahit hindi na sa akin, bro, sa asawa mo na lang.
Basta sorry talaga.
Hmm.
Hindi hindi na tayo mag-aaway. Kahit anong pa yung dumating na problema natin, hindi natin pag-aaway ang pag-uusapan natin.
Bait naman pala eh. No?
Sorry talaga. Nabigla lang talaga ako sa ginawa ko nun.
Oo. Okay.
Salamat kung gano'n naintindihan mo yung sitwasyon.
Hmm. Kasi mga kababayan, ang parang pinagsimulan pa yata ng away ng mga to, nung pagpunta ng aking team, tapos hindi ako nakita ni Poy, parang nagkakaroon ng sisihan na baka daw hindi naituloy ni Daddy Frankie yung pagtulong. Pero at least nagsusorry naman si Kuya David, no?
Opo, opo.
Oo. So sir, ha? Promise mo yon, wag na kayo mag-away para sa mga anak mo, ha?
Opo, opo. Opo.
Paano yan, Poy? Kasi naawa ako sa anak ninyo. Ha? Ihatid namin kayo doon sa bahay nyo?
Hindi na po.
Hindi na po.
May sasakyan po kami. Yun na lang tricycle.
Sigurado kayo.
Opo.
Kaya nyo na.
Kasi may ano naman, tarapal po para hindi po kami mabasa, lalo-lalo na po sa anak ko.
Oo. Ay.
Kaya sorry na talaga, sorry.
Oo. Lapit ka, nagsusorry na para matapos na yung away nyo. Lapit ka sa kanya. Ha? Okay.
Sorry na talaga. Hindi ko na uulitin.
Hindi mo na ulitin.
Hindi, hindi na tayo mag-aaway.
Tapos wag ka nang magiinom, ha?
Opo.
Kahit patagayin ka ng mga kaibigan mo. Kasi, kasi baka ano, baka mabilis kang magalit pag nakainom ka. No?
Hindi rin po. Kasi ano po eh. Kasi kapag nagagalit po si Puyi, umiiwas na lang po ako. Parang pinapakinggan ko lang tapos tatahimik na lang po ako.
Mm-mm.
Nagagalit lang ako kapag ano, punong-puno na talaga ako.
Punong-puno ka na.
Opo.
Hmm. Madalas ka bang mapuno?
Ganun po yung pinag-away. Hindi po.
Hindi naman.
Opo.
Oo.
Kaya sorry talaga.
Okay na, Poy. Tinatanggap mo na yung sorry niya, ha? Huwag na kayo mag-away, ha?
Opo.
Okay, sige, huwag kang mag-alala. May awa ang Diyos, mag-pray ka lang lagi, ha? Mawawala din yan sakit mo na yan. O, sige na, para hindi na masyadong ano, kawawa yung anak mo. Isipin nyo na lang, pag lagi kayong nag-aaway, lagi kayong nag-aaway, Pag naghiwalay kayo, unang-una maapektuhan,
Ang mga bata po.
oh, alam mo naman pala eh. Diba?
Opo.
Oh, tingnan mo na nakakaawa yung asawa mo, iyak ng iyak. Lapit ka. Oh, yakapin mo na yung asawa mo. Kiss mo na.
Sorry na ah. Hindi na tayo mag-aaway kahit kailan.
Oh, sige na mga kababayan, kasi nakakaawa yung kanyang anak. Ha? Itabi nyo yung sasakyan para maano, tingnan nyo, umuulan na naman. May tarapal naman.
Opo.
Sige. So ayun mga kababayan, mga kabarangay, no, malalim na po ang gabi. Pero thanks to God kasi naging maayos ang lahat at uh, naging okay. Nangako naman yung asawa ni Poie na hindi na raw sila mag-aaway. Si kawawa yung bata na gabing-gabi na, pati bata napupuyat. Ito yung sinasabi mga kababayan na pag pamilya, mag-asawa ang nagkakaproblema, talagang apektado yung mga bata, no? Kaya lagi nating iisipin yung mga bagay-bagay na pwedeng mangyari para hindi apekto ang ating pamilya. So magandang gabi po sa inyong lahat mga kababayan. At uh, ayun, nagsusorry naman si Kuya David na nabigla lang daw siya. Yun yung sinasabi ko sa inyo mga kababayan, ang Team Daddy Frankie tutulong lang, aayusin lang namin ang lahat, gagawin lang namin ang aming makakaya. Magandang gabi po. Poie, okay ka na? Hindi na namin kayo ihatid, ha?
Opo.
O, sige. Okay na, bro?
Okay na po, Daddy Frankie.
Okay na? O, ingat, ha?
Sige na po.
Oo. Ingat kayo, ingat, ha?
Po, Daddy Frankie, uwi na po kami.
O, ingatan mo yung pamilya mo.
Opo. Yo, Daddy Frankie.
O, dahan-dahan lang. Ayan, mga kababayan, umuulan pa yan.
Nakaalis na po yung mag-asawa at salamat. Masaya ako. Nung una, kanina, nung pumunta rito si Poie, mga kababayan, talagang kinakabahan ako. At uh, yun lang naisip kong paraan, kailangan i-report sa ating barangay para kasiguraduhan ng lahat. Pero nakita ko naman yung seryoso yung pagsusori ng asawa. At uh, di ko alam, no? Lasing yata, parang nakainom.
Mapula eh.
Mapula. Pero ano naman, parang malamya naman, no? Pero okay na yun, mga kababayan. Ang mahalaga, naging maayos na sila. Ipag-pray natin na sana okay ang lahat. Maraming maraming salamat po. Magandang gabi. Medyo pagod na rin. God bless po.